Smuggle, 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 smuggle.
Para sa Rated Ekis numero 47, Ka Anton Israel, isa lamang po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement, ang muling sumasa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling balita na may kinalaman sa illegal tobacco trade. Siyempre kasama po dyan ang mga pinakahuling ulat sa vaping industry, lalo't lalo na ang ating pagpuna sa mga colorum vape resellers. At para po sa ating headline, online vape selling, suspendido. Yan po ay ayon sa utos ng DTI. Bulto ng illegal vapes kumpiskado sa Pasay City. Dalawang vape outlets di nakalusot sa DTI FTEB. Hinala ng kapulisan, may nag-aangkat na iba ng FLAVA direkta galing China. Vape vendo sa Quezon City, sinilyado, kinumpiskar ng BIR at si Commissioner Lumagui mismo ang nanguna. At para sa ating Infographic of the Week, na inyo naman pong masusundan sa Ekis sa Smuggling, facebook.com/X sa Smuggling, facebook.com/X sa Smuggling, na meron ng 125,000 likes, 130K followers narito. Ano ang nasa loob ng smuggled yosi mo? Nandito sa larawan, mga ritasong kahoy, mga multi-cut na kahoy, oh, mga maninipis, para ani mo'y kala mo'y tabako pero ang tigas naman. Siyempre nandyan ang mga karton. Meron din pong goma. Ha? At siyempre nandyan dyan din po yung iba. Gumagawa eh pinatuyong dahon ng gabi kaya ubod ng kati. At narito na po ang pinakamalaking balita na tumambad ngayong linggo. Ipinag-utos na po ni Kalihim Alfredo Pascual ang pagsususpinde ng mga online vape selling sa buong bansa. Yan po ay para proteksyonan ang kapakanan ng mga kabataan, ang kapakanan ng mga consumer at para maiiwas tayo dun po sa mga panis na vapes na hindi na po tiyak ang lagay kung yan ba ay mapaminsala o hindi sa ating kalusugan. Kaya simula noong Biyernes nang lumabas po ito, nang pirmahan po yung DAO, Department Administrative Order, Oh, hindi na po pwedeng magbenta online. Suspended. Temporary lang naman po yan dahil wala pong mga safety nets ang mga online platforms natin ngayon. Kahit sino pwede pumasok, register mo lang yung email mo. Makakapasok ka na at pwede ka nang bumili, magpanggap ka lang na ikaw ay above 18 years old, pwede na. So wala pong mga safety nets, yung mga traders, mga retailers, mga bogus karamihan. Wala pong mga dokumento. At yung kanilang mga produkto, hindi po nakarehistro. Kaya suspendido ang lahat ng mga aktibidades online. Sa larawan po makikita po natin ang kapitapitagang GP Joey Dulay at ayon po sa kanyang post, sa kanilang post sa PCIA, the Department of Trade and Industry of the Philippines, led by the Honorable Secretary Alfredo Pascual, signed an administrative order today that suspends all online sales of vapor products across all platforms in the country. Take note, all platforms, so wala exemption. Mapa TikTok, mapa Facebook na inaabuso ng mga Team Galaw-Gaw. Ayan, huwag na ho kayong magtangkapang mag-post dahil yan po ay pinagbabawal pansamantala ng DTI. Para po sa mga karagdagang impormasyon at na mabasa po ninyo ng buo kung ano po itong DAO na ipinalabas ng DTI, mangyari magpasya lamang po sa facebook.com/PCIA, facebook.com/PCIA, at doon po ninyo mababasa ang 6 na pahina patungkol po dyan sa DAO ng DTI. Napapansin ko nga rin po no? Ako'y ginaganahan. Maging yung mga kaibigan ho natin na sumusuporta sa Ekis sa smuggling ay ginaganahan po sa pinakahuling pangyayari. No? Kaya po nagpalabas po ang Ekis sa smuggling ng notisya, ng kumbaga expression na parang nararamdaman natin na unti-unti na pong nararamdaman ang tagumpay ng ating pinagsamang pagsisikap na iparating sa mga kinaukulan ang mga tiwaling gawain ng mga pasaway na kolorum vape resellers online. Tulad na lamang po nito. Oh, sinasabi pa rito. Oh, gusto nyo pa? Mura, 45 pesos. 3K, 3,000 ang minimum order. Eh, binibiro mo. Sa 45 pesos, yan po ay mapang-akit sa mga kabataan.
At tiyak ko na hindi niya namamalayan yung kanyang ginagawa na yan po ay talagang masasabi nating heinous. Hindi ho henyo. Akala siguro niya henyo siya. Pero heinous yun, karumal-dumal ho yan dahil ang maaakit po sa presyong yan, sa price point na yan, walang iba kundi ang mga kabataan. Pero hindi niya naintindihan, hindi nauunawaan kung sino man yung nag-post na to, ang kanyang ginagawa. Patawarin ka nawa ng Panginoon. <laughs> Pero ipagpatuloy po natin po sa mga nagsusumbong, yung mga concerned retailers na nagsusumbong sa DTI, sa BIR, sa Bureau of Customs, pagpatuloy po natin yan para po malinis ang ating hanay at ipaalam sa mga kinaukulan ang mga kapansin-pansing paglabag sa bagong kautusan ng DTI. Suspendido ang paggamit ng online platform sa paglalakot, paghahalina ng mga vape products. Sa ganang yan, may matibay na basihan na po ang ating mga sumbong. Ng mga nakaraan ho, ng mga nakalipas na araw, wala pong matibay na pundasyon. Ito po, binigyan na po tayo ng matibay na pundasyon na maaari po ninyong sabihin, lumalabag po ito. Itong Team Galawgal nito o Galawgaw. Itong mga tulad ni Tonyo, nila Monay, walang pakundana. Pwede na po ninyong i-report yan. At susunod, speaking of reporting, BIR, sumunod na rin po sa hakbang ng DTI. Ayon po rito sa ulat, inuutosan ang Facebook, kay mga abusado sa Facebook, at Lazada na bunutin na, kalusin na itong mga unregistered online sellers at nang sa ganon, tulad ng kadahilanang in-express ng DTI, ay mapangalagaan po ang kapakanan ng ating mga minor de edad. At nang sa ganon, itong mga online resellers na to ay matutong magbayad ng buwis dahil hindi po sila nagbabayad ng buwis sa kabila ng pagpapakita ho nila sa kanilang mga Facebook page na nagsisiyaman, nakakabili ng mga magagarang sasakyan, eh hindi naman po sila nagbabayad ng buwis. Kaya yan din po ay tinutugis ngayon itong mga e-marketplaces na pinamumugaran ng mga colorum online resellers. Ingat din po kayo sa BIR. Speaking of BIR, pinangunahan mismo ni Commissioner Lumagui ang pag-raid sa, sasabi nila, ingenious daw to, ingenious eh. <laughs> Ingenious idea. Kauna-unahan sa Pilipinas. Vape vending machine. Alam ko yung kumpanya na yan.
Merong RAT yung pangalan ng kampanya nila, eh, RAT. Oh, nagpost sila noong Nobyembre, sila lang daw ang kauna-unahan sa Pilipinas na maglalabas ng vape vending machine. Ay buti na lang. O, ang kabutihan po na nagsusumbong ho tayo, mismo may nagsumbong ho sa Facebook page ni Commissioner Lumagui. Eh, nabasa niya. Oh, nabasa niya. Inaksyonan. Inaksyonan. Doon nakita sa isang gusali sa Quezon City na may gym, may mga facilities doon na pinupuntahan nun ng kabataan. Malayang nakakabili ang mga bata at sino man ng vape na Flava. <laughs> Oh, kahit man hindi Flava. Siyempre sasabihin natin, eh Flava kaya hinuli. Pero ang vending machine pwede. Hindi po pwede. Oh, dahil wala pong age verification system yung vending machine na yan. Sa Japan, hindi po pwede. Hindi ka makakabili ng IQOS sa vending machine, ng sigarilyo sa vending machine kung wala kang card na pinagtitibayan ng isang tobacco association nila doon na ikaw ay qualified na makabili sa vending machine. Kaya meron ho silang pinamamahagi na card na yun po ang magpapatunay, verification po nila yon na maaari pong magpahintulot sa kanila na makabili sa vending machine. Pero itong vending machine na to, free for all ho yan. Kaya buti nga, nahuli. <laughs> Anong ginawa? O isinakay, kumuha ng boom <laughs> para maikarga itong vending machine na ito at kasama po sa mga nakumpiska doon po sa ginawang raid ni Commissioner Lumagui.
Nandito tayo ngayon para kumpiskahin itong vending machine na nagbebenta ng vape product na nakita natin na hindi rehistrado sa BIR at hindi bayad ang excise tax. Patunay ito na hindi titigil ang BIR na habulin at tutukan ang pagbebenta ng illegal na vape products. Kahit itong mga vending machine na to ay kukumpiskahin natin at nananawagan tayo sa lahat ng mga nagbebenta at gusto magnegosyo ng vape products ay siguraduhin na magbayad ng excise tax, bumili ng stamps at siguraduhin na bayad ang excise tax para mas payapa ang inyong pagnenegosyo at ang pagbebenta ng vape products. Sa mga consumers naman at mga mamimili, siguraduhin natin na bilhin lang natin ang mga vape products na bayad ang excise tax. Makikita naman natin yan kung may stamp ang vape products na ating binibili.
Itong linggong nakalipas, back-to-back success po. Tatlo. Oh, tatlo. Tatlong kaso ho, back-to-back success. Oh, binibiro ninyo. Hindi lang ho kasya daw yung isang araw eh. <laughs> Tukoy na tukoy na eh. Kaya dalawahin nila yung aksyon. Dalawahin nila yung operation. Back-to-back success. Unang-una, sa Pasay City.
Sa pinagsanib puwersa ng DSOU at Southern Police District. Ano yung DSOU? District Special Operations Unit ng Southern Police District at ng DTI Fair Trade Enforcement Bureau. Maganda po ang istorya nito kasi angkop na angkop po ito doon sa mga online resellers eh. Yung bang hindi ho sila basta-basta nagbebenta kung hindi nila sigurado. Kaya meron pa silang tinatawag na identity check. <laughs> Credibility check na sila-sila lang din ho nakakaunawa. Nakatanggap-tanggap ba? Kilala ba itong taong ito? Ayun pala, takot sila na mabasyo. Takot sila na baka ang kanilang pagbentahan ay mga pulis. Eh nangyari. Hindi ho matrace ng pulis eh. Buti na lang nakita ho yung rider na pumunta doon sa lugar na yon na isang bahay at doon nga po nakaimbak yung mga illegal vapes tulad ng Flava. Narito po ang buong detalye courtesy of PTV4.
Sa harap ng pinaigting na kampanya kontra iligal na e-cigarettes, bulto-bulto na iligal na vape products ang nakumpiska ng pulisya at ng DTI sa Pasay City. Naturang mga produkto hinihinalang galing sa labas ng bansa ang supplier at pagkatapos ay ibinebenta dito sa bansa online. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Mahigit 5 milyong pisong halaga ng illegal vape products ang nakumpiska ng Southern Police District Special Operations Unit at Department of Trade Industry Fair Trade Enforcement Bureau sa dalawang warehouse sa Pasay City nitong Martes. Naglalaman ang mga bulto-bultong lalagyan na ito ng vape brands na Flava. Matatandaang sinuspinde ng DTI ang pagbebenta ng naturang brand ng e-cigarettes noong Marso. Nilabag kasi ng kumpanyang Flava Corporation ang Republic Act No. 11900 o Vape Law.
Magkakaroon sana tayo ng test buy. Kaya lang, na-block yung ating blinak nung supposed to be bibilhan natin, blinak yung ating operatiba kaya hindi tayo nakapag-test buy. Ang ginawa na lang po is sinundan nila yung isang rider. Kaya po natunto nila yung pinagkukuhanan nila nito mga vape products.
Nakikipag-ugnayan ng SPD Special Operations Unit sa DTI FTEB at na-verify nga ng ahensya ang bodega ng mga illegal na vape products. Nang matunto ng mga otoridad ang warehouse, nakumpiska ang 9,359 na assorted flavors ng Flava Vape. Ngunit tila natunugan na ng mga suspect ang operasyon ng mga pulis dahil wala na silang naabutang tao sa bodega.
Although wala po tayong naaresto, dalawang lugar po yung napuntahan natin, dalawang parang bahay na ginawa nilang warehouse. Dalawa po yung nakuha na natin ng mga vape products na ito.
Online daw ang transaksyon ng mga seller, kung saan bultuhan nilang naibebenta ang mga illegal vape products. Base sa inisyal na investigasyon, maaaring may illegal na nagsusupply ng illegal na vape mula sa labas ng bansa.
Tinitingnan po nila kung meron sa China, pero within dito lang po sa Asia yung mga bansang posibleng panggalingan nitong ano natin, nitong mga pinagbabawal na vape products. Kasi sa Singapore, pinagbabawal na rin po yung vape, Flava vape na ito. So possibility po is China, Singapore, yan po mga bansang yan.
Maaari rin daw na may nagmamanufacture nito sa bansa. Patuloy pang inaalam ng SPD at DTI kung kanino nakarehistro ang mga warehouse at kung sino-sino ang mga nagbebenta ng illegal na vape. Kung mahuhuli ang mga sangkot dito, magmumulta sila ng 100,000 piso. Nasa kustodiya na ng DTI FTEB ang mga nakumpiskang illegal na vape products. Samantala, nauna nang nagbabala ang Bureau of Internal Revenue sa mga illegal na nag-i-import at nagbebenta ng mga ipinagbabawal na vape products.
At sinisigurado po natin na napupuntahan po natin ang mga nagbebenta, hindi lamang po sa mga retail, pati na rin sa mga warehouses at yung mga malalakihan po na mga nagbebenta na illegal na mga sigarilyo at vape. At patuloy rin po ang pagiging pagdadayalogo natin sa mga negosyante o yung mga nagnanais na mag-manufacture, mag-import at magbenta ng mga sigarilyo at mga vape products para naman matulungan sila na mag-comply ng mga kanilang registration requirements at magbayad ng tamang buwis.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Ayan. Ayon sa balita, baka galing China. Yun ang hinala ng mga kapulisan. Baka nga naman. O baka galing sa Singapore. Ibig sabihin, lagana po yung Flava. May nagsusupply, palagay ko galing sa China dahil yung production ho na pinadating dito sa Pilipinas, pagpalagay na natin, may surplus. Oh, siyempre may molde, nandiyan dyan yung tinatawag na pantatak nila, na baka na-oversupply, kanilang ginawa, kaya sinip out po nila yan sa karatig bansa dito sa Asia. Siyempre, hindi po nakaligtas ang Pilipinas. No? Kasi yan din po ay may mga ugong-ugong na baka daw yan ay recycled. Kumbaga, yung mga nakumpiska na at binibenta uli. Pero ito, ang teorya ng pulis ay galing po mismo sa China at iba na po ang nag-assume ng importation. Nakikita po dun sa larawan, kung inyo pong isusum, yung mga gamit po ng mga Chinese characters po ang nakasulat. Hindi po Flava, hindi po vape, kundi mga personal effects na Chinese po ang mga nakasulat. So, Sa aking pakuwari ay baka mga Intsik din po itong mga nandiyan dyan dahil ang mga nagpapatakbo ng bodega na yan dahil ang proximity ho noon sa Baclaran, <laughs> na nahuli po yung Intsik, proximity ho ng mga pogo na nandiyan dyan, marami pong mga Chinese nationals dyan sa Parañaque, Pasay area, eh malamang nga po mga Intsik yung naririyan at sila na po mismo ang nagpaparating. Ang tanong, saan galing yung pera? Baka sa pogo. At ang ating sunod na back-to-back success ay sa Palawan na naman po nangyari. Ito po'y mainit na balita pa dahil hindi pa nakakalipas ang may 24 oras ng dalawang operations po sa loob po ng isang gabi. Noong July 17 ay naganap po ang pagkakahuli ng dalawa. Nandito po sa larawan sa kaliwa na nakunan po sila ng 384,000 worth ng smuggled cigarettes. At siyempre, nandiyan dyan din po dito sa kanan, eh, Lone Ranger ho, <laughs> may sakay po siya. Nakalulan po sa tricycle yung mga sigarilyo at ayun, nakumpiska po sa Rizal, bayan ng Rizal, sa Palawan. Isa pong maigting na pagpugay sa PNP Maritime, sa Philippine Coast Guard at sa Philippine Tobacco Institute. And last but not the least, sa hanay ng ating balita, isa na naman pong back-to-back successful operation sa Zamboanga City na nagresulta po ng pagkakakumpiska ng may halagang 12.4 million na smuggled cigarettes. Narito po ang ulat mula po sa Police News Network.
Aabot sa 12 milyong pisong halaga ng smuggled cigarettes ang nasamsam ng mga operatiba mula sa magkahiwalay na anti-smuggling operation sa Zamboanga.
Patuloy ang pambansang pulisya sa kanilang mga operasyon upang matigil na ang mga ilegal na aktibidad para sa maayos at maunlad na bagong Pilipinas. Patrolwoman Joyce Franco sa balita.
Naging matagumpay ang isinagawang dalawang magkahiwalay na operasyon ng Police Regional Office 9 sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Bowen Joey M. Masauding, Regional Director, laban sa smuggling sa lungsod ng Zamboanga noong Hulyo 17 taong kasalukuyan na nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong individual at pagkasamsam ng kabuuang halaga ng 12,548,700 pesos na umano'y mga Smuggled na sigarilyo. Sa unang operasyon isinagawa ng Zamboanga City Police Station 8, City Drug Enforcement Unit at Bureau of Customs Zamboanga sa Zone 1A Seaside, Barangay Maasin, Zamboanga City noong Hulyo 17 taong kasalukuyan bandang alas 10:25 ng gabi. Ang operasyon na ito ay nagresulta sa pagkakaaresto ng isang 23 anyos na lalaki at pagkasamsam ng 99 master cases at 36 reams ng Platinum White cigarette na nagkakahalaga ng 5,672,700. Ang naaresto at ang mga nasamsam na ebidensya ay dinala sa Zamboanga City Police Station 8 para sa pangangalaga at karagdagang legal na aksyon. Sa isang hiwalay na operasyon naman, ang Regional Special Operations Unit at Regional Intelligence Division 9 sa pakikipagtulungan ng Zamboanga City Police Station 8 at Bureau of Customs Zamboanga nagsagawa ng operasyon laban sa smuggling ng sigarilyo sa Purok 6, Barangay Sinunuc, Zamboanga City noong alauna ng hapon nito lamang Hulyo 17 taong kasalukuyan. Ang operasyon na ito ay nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto ng dalawang lalaking sospek at pagkasamsam ng 120 master cases at 78 reams ng mga sigarilyo mula sa iba't ibang tatak na nagkakahalaga ng 6,876,000. Ang mga ito ay tinuturing na may buwis sa ilalim ng Customs Modernization and Tariff Act. Ang mga naaresto at mga nasamsam na ebidensya ay dinala rin sa Zamboanga City Police Station 8 para sa karagdagang legal na proseso. Patunay lamang na ang pambansang pulisya ng Pilipinas katuwang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay hindi nagpapabaya sa kanilang sinumpaang tungkulin na hulihin ang mga taong tiwalag sa batas, mapanatiling ligtas ang komunidad at ipatupad ang kapayapaan ng bansa para sa umuunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Joyce Franco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
At yan po ang nagdala sa atin sa ating pagtatapos para sa Rated Ekis episode number 47. Muli ako po ay nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa Ekis sa Smuggling Movement, sa mga taga-subaybay ng Rated Ekis, at naway tayo po'y kumilos na. Magtulungan ho tayo, hindi ho ito mapupuksa ng isang ahensya lamang, ng dalawa, ng tatlo, kung wala pong partisipasyon ninyo. Kayo pong mga retailers na nagsisikap na maging compliant. Ka Anton Israel po, nag-iwan po sa lahat ng isang mabuting pagbati.
Smuggle, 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 smuggle.